Ayan. Magandang umaga sa inyo lahat yan. Ayan. Lilinis tayo ng ating motor. Ayan, kaya na po na ano ko na ito, nalinis ko ito kanina. Ito ko naman, nabasahan ito muna, basahan. Tanggal ko muna yung mga ano, mga dumi-dumi, kalikabo. Ayan, tapos ito na. Pinaka-final niya itong pampakintab po ito. Oh. Kintab na siya. Oh. Diba, kahit luma ang motor natin, basta makintab siya, para na rin siyang bago. Di ba, ma? Ha? Na ano, sa ano, nang basahan kanina? Okay na yung basahan. Oo, kintab niya na, oh. Oh, dapat po talaga to every week o kaya every 2 weeks. Pwede nyo linisin yung motor niyo. Kasi pag araw-araw natin ginagamit to, talagang marurumihan talaga to. So pag bira man gamitin naman, kahit every 2 weeks siguro. Every 2 weeks. Depende, 3 weeks. Pag di ginagamit, pwede naman yun. Kasi importante lagi siya malinis, ha, mga kapatid. Yan, oh, di ba? Kintab na, oh. Kanina, parang wala lang, eh. Oh. Pero yung body naman niya, yung body. Oh, dito tayo sa body naman. Ikot ko saglit, ha. Yan. Pumunta sa body. Importante po talaga linis natin ating mga motor para makintab po siya. Ginagawa ko talaga to kapag marumi na siya, talagang pag nakita ko marumi, nililinis ko na po talaga siya. As in, linis talaga. Kasi mahalaga kasi ako sa gamit eh. Kahit motor, kahit mga appliances, o mga tools, mahalaga talaga ako. Hindi ko pinabayaan yung mga gamit ko. Ganun talaga ako, kahit nung ako ay bata pa. Ayaw ko yung pinapakialam yung gamit ko. Gusto ko akin lang. Ganun po ginagawa. Nakakatawa.
Pigilin! Okay, tab na mga guys. Di ba? Kailangan talaga natin itong ano, linisin natin. Kailangan ito lagi may maintenance ang ating mga motor. Ito po ay 9 years na po sa akin ito. Pero tignan niyo naman po, parang bago siya. Lagi ko pa siya nililinis. Naalagaan. Di ba? Oh. Parang bago na siya. Oh. Parang bago na siya, guys. Ayan, di ba? Kailangan po talaga natin linisin ang ating motor. Importante po yun eh. Yan. Mga tayo sa likod, sa likod. Sa likod pa eh. Di pa tapos sa likod eh. Ayan, no? Hindi na makita rito ng ano, ng video, ng video. So, ay! Kintab na. Oh. Hindi mga akala na ito ay ano, luma, pero tingnan mo naman parang bago. Di ba? The best talaga itong ano, itong ginagamit ko panlinis.
Ayan, ako pinawisan na. Yung pawis ko. Maganda na to. Ayan, okay na po siya. Oh. Ha? Dito tayo sa hanggang sa, ayan. Malinis na po siya, kapatid. Di ba? Ang kintab na, oh. Parang siyang bago. Ito sa unahan. Yun, oh. Di ba? Ayun, yun. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Ah, nga pala, huwag niyo pala kalimutan pala subscribe ang aking YouTube channel, mga kapatid, ha. Okay, salamat po.